Abay, kinampihan pa nga talaga na itong Thunder head coach itong ang referee na nag-eject kay Luka Doncic sa laban. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ng saglit itong ang fan na katrash talkan neto ni Luka Doncic na naging resulta tuloy ng kanyang ejection. Well, ayon nga dito sa report ni Dave McMenamin na si Jeremy Price na sumigaw nga daw ng short itong fan na ito nung tumira itong si Luka, and then after na sinagot nga siya neto ni Doncic mga idol na alam niya na yung sinabi niya, F U B, na inakala nga ng referee na siyang sinasabihan ni Doncic kaya't agaran niyang binigyan ng technical foul resulting to his ejection. At pati nga itong fan na ito mga idol ay nagulat nga sa ginawa kay Luka ng referee at sinabi nga na ejected him for no reason at all. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong Thunder head coach at ang kanyang mga sinabi sa interview na talagang kinampihan pa ang referee na nag-eject kay Luka. Pakinggan natin ang kanyang post-game interview.
Um, J T Orr, the referee that threw him out and teed him, uh, gave me a tech in Sacramento for a very mild comment. So I was actually, I don't know exactly what was said, but I can almost guarantee it wasn't as mild as what I said. And it was good to see him hold the line on the respect for the game standard, uh, from situation to situation, team to team. Um, and I hope the league has those guys back when they do that. But I don't know that that's the case because it looks like an outlier when somebody tees a guy. But there should be a line. If they cross it, it should be a technical, and you get what you tolerate. So I give that crew a lot of credit for the way they managed it.
Well, ang nais nga sabihin na itong Thunder head coach na si Mark Daigneault ay sinusuportahan niya itong referee na si J T Orr for having the same standard sa pagbibigay nga ng technical foul. Nakwento niya nga mga idol nung nakaraang mga games daw nila ay binigyan siya ng technical foul ng the same referee na si J T Orr nang dahil nga daw sa kanyang medyo mild na parang paninigaw dito sa referee na ito, automatic technical foul daw ang binigay sa kanya, kaya't natutuwa nga daw siya na ganun din ang kanyang ginawa sa different game ng mga idol, and this time Lakers at Thunder naman. Sabi niya natutuwa nga daw siya na itong si J T Orr have the same standard when it comes to giving a technical foul. Kaso ang pagkakamali nga lang na itong Thunder head coach ay he fails to recognize na itong si Luka ay hindi naman kinakausap ang referee kung hindi ang isang N B A fan. For sure, alam niya naman ng mga idol ang talagang nangyari at baka nga lang ayaw lang talagang kampihan at maging against dito nga sa referee nang dahil technically ay parang natulungan nga sila nang dahil na-eject si Luka out of the game kung saan parang nag-uumpisa pa naman siyang mag-take over late in the fourth quarter. At ito nga ang kanyang claim na ito mga idol ay talaga nga namang nagpainit ng ulo sa maraming Lakers fans, tapos nagulat din ang maraming N B A fan naman dito nga sa kanyang ang sinabi. At kung kayo nga mga idol ang tatanungin patungkol nga sa naging reaksyon nitong Thunder head coach patungkol nga sa referee na nag-eject kay Luka Doncic, ano ba ang inyong opinion? Anong inyong masasabi patungkol sa kanyang naging statement? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.